Ah!
Wala.
Hindi na ako malapit mong pupuntahan ako eh. Lumusong ka pa doon.
Pre, papahila sana ako kaya wala ko.
Ba't saan ka ba nasiraan? Eto?
Di pa, di pa.
Saan ka nasiraan?
Diyan, diyan na lang din. Iniwan ko, parang ano.
Tapos naglakad ka na. Ah, ito.
Ayun.
Ente. Battery.
Salamat, okay.
Click. Eh, yung ano lang naman dito, ano eh. Bumili kayo spark plug. Bumili kayo spark plug dyan sa ano. Wala akong extra na dito eh. Dyan lang. Sa may dawa, ang ganda oh. Ang tama oh. Yan, all goods na yan. Okay, start mo. One click yan. <laughs> Okay?
Good stall.
Ayos. Spark plug lang. Nasiraan si Tupey TV. Humingi sa atin ng tulong. Kaya ito, baha pa naman. <laughs> So, lusong! Mga basic lang yung mga ganun sira eh. Spark plug lang yan. Yakang-yaka. Peace out! Sheesh!